Magandang hapon po sa kanilang lahat at lalo na sa aking mga taga-subaybay. Maraming maraming pong salamat sa mga suporta niyo. Bago po ang lahat, kaya hindi ako nakapag-video kahapon kasi medyo masama ang loob ko. Gawa ng may pinagiba sa akin yung papahingahan ko noon tuwing tanghali. Kaya medyo masama ang loob. Papakita ko lang sa inyo kung anong nangyayari. Kasi medyo masama gawa ng pinagiba sa akin yung bahay. Sa bagay, maiiwan ko rin siya kasi alis na rin ako. Baka by December, eh, ano na rin ako. Hindi ko na masilayan ang lugar na to. Kaya, sandali lang po. Yan, papakita ko lang po sa inyo yung bakas niya. Bakas ng pinagpahingahan ko tuwing tanghali. Yan po yung ano niya, pwesto niya. Pinagiba kasi sa akin. Pati yung mga halaman na ano, dinidiligan ko tuwing umaga ito. Bago man lang mabunot yan, i-bablog ko muna. Kaya, ayan, yung iba, patay na. Kasi sobrang init. Yan, yung mga halaman na yan. Lahat yan. Ah, sige, lagay mo lang yan. Yan. Pati mga halaman na yan. Papabunot yan lahat. Kaya, bago man lang mabunot, i-video ko muna. Ba-vlog ko lang muna.
Tuwing umaga, pag ako dumadating, dinidiligan ko yan. Tanghali, pati tanghali. At alas 5 bago ako umuwi, dinidiligan ko yan. Ayan, yung mga yan. Dito, patay na. Oh. Gawa ng init. Yan. May bagong tanim ng mangga pa. Sayang naman. Mabubunot lang. Ewan ko kung anong gagawin dito. Yan yung bahay po natin. Empty na. Wala na akong kabahay-bahay dyan. Sa bagay, pag ako umalis, pag ako aalis na, maiiwan ko rin naman siya. Kaya ako nang gumiba. Pinagiba sa akin kahapon. Kaya medyo masama loob ko. Kasi nagiba siya. Iiwan ko rin naman siya. Dahil aalis na rin ako. Imagine 30 years of service dito sa company na to. Ngayon lang. Ngayon lang ako nag-decide. Sa Dammam, 5 taon din ako. Makikita mo yung mga vlog ko. <clears throat> Kaya, kita ko lang sa inyo mga nangyayari. Hindi ko na inano kahapon, hindi ko na siniyatan kahapon kasi medyo masama loob ko. Pinagiba sa akin. Ayos lang yan. Okay lang yan. Kaysa naman iiwan ko siya, eh, masama rin naman loob. <laughs> Yan. Itong halaman na to. Tuwing umaga, tanghali, eh, dinidiligan ko yan. Yan, may mga ano na dyan. May mga bunga na ng mga ano, mga pakwan. Sayang naman. Bubunutin lang. Ayan, oh. Medyo malaki-laki na. Yan yung isa, oh.
Masasayang din naman. Kaya hindi ko na videoan kahapon dahil nalilito rin ako. Dahil ito sasakyan ko, nag-flat din. Kaya nagpalit ako ng interior. Ayan, interior nasa taas, oh. Na-flat yung hulihan, nagulong. Kaya napakalungkot kong naggiba kahapon. Eh, hindi ko malaman kung alin ang uunahin ko. Kung ito bang sasakyan ko o yung paggigiba. Ayan. Okay lang yan. Total, ano rin naman ako. Uwi na rin tayo sa Pinas. Yan. Hindi ko na masisilayan yung mga ginagawa natin dito. Minsan, ano rin natin, mamimiss. Lalo na itong mga pagbablog na to. Yung nasa Riyadh pa ako. Yun. Mamimiss natin to. Pero okay lang naman. Yan. Bakat na lang. Bakat na lang <laughs> natitira sa kanya, oh. Tuwing tanghali kasi ako, mahal na mahal ko na rin yan. Kasi ilang years kong inalagaan din yan. Kaya medyo masama loob ko nung giniba ko yan. Yan, bakas na lang niya. Bakas na lang ng bahay ko. Yan. Siguro po hanggang dito na lang ang video natin. Maraming maraming pong salamat. At lalo na sa aking mga subscriber, taga-subaybay. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At ako po'y uuwi na. Kagagaling ko lang sa trabaho. Maraming maraming pong salamat sa kanila. Pagpalain po kayo ng ating Poong Maykapal. Maraming salamat po. God bless you.